Mahilig talaga siguro siyang magbasa. Tuwing nakikita ko siya, palagi lang siyang may hawak na libro. Ibang libro naman ngayon. Sobrang bilis niya kasi magbasa. Tapos palaging nagsasaing ng itlog si nanay. At nagpiprito ng hinog na saging para sa kanya. Ayos lang kaya kung kumuha ako ng isang itlog? Mapapansin niya kaya?
Oh, nagugutom ka ba, Day?